Guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano magpagana ng MP3 FM Bluetooth module. Bali, ang kailangan natin guys ay ito, meron tayo ditong car amplifier. Meron power supply. Meron tayo ritong RCA jack. Ang ginawa natin sa RCA jack ay pinutol natin dito. Pinutol natin ng hinati lang natin sa gitna. Pag bumili kayo ng Bluetooth module, meron, ito lang ang wire niya. Meron siyang source, ito may negative, may positive. Yan yung black and red. Yung isa naman na connection niya, ito ay left, yung gitna ay ground, at ang dulo naman ay right. Left, ground, and right. Bali, ang ginawa ko rito guys sa source niya ay kinabitan ko ng pwedeng adapter dito sa cellphone charger. Kasi ang source kasi ng ating Bluetooth module ay 5 volts to 12 volts. Kaya pwede siyang pagana ng cellphone charger. Kailangan lang natin ng tester guys. Tara guys, paganahin natin. Dito guys, aalamin natin kung ano yung negative at ang positive dito. Kailangan natin ng ating tester. Usually kasi, ang talagang positive ng ating mga RCA ay ito ang positive natin. At yung nasa labas naman, siya yung negative. Check natin. Ibig sabihin, ang negative natin yung color yellow, yung kulay dilaw. At ang positive naman natin ay ang kulay puti. Yan, nagbabuzzer siya. Bali, ang gagawin lang natin sa ating RCA, yung dalawang negative pagko-connect natin. Ko-connect lang natin dalawang negative.
Yan. Kasi kakabit natin dito sa ano niya, sa pinaka Bluetooth module niya. Ibuhol natin para hindi siya magdikit. Bali yung kulay dilaw na negative, ikakabit natin sa ground sa gitna. Yan. Tapos yung isang positive, ikakabit natin sa left. Kabit natin yung white sa left ng Bluetooth module. Yung isa namang RCA, ikakabit natin sa right ng Bluetooth module. Right ng positive ng Bluetooth module. Yan. Bali, medyo nakompleto natin yung wiring connection ng ating RCA jack. Ingatan lang natin na magkadikit yung negative at ang positive. Yan. Tapos ang gagawin natin dito, ikakabit natin sa left and right ng car amplifier natin. Tapos isasaksak na natin ang ating power supply. Yan, nakasaksak na yung ating power supply. Sasaksak na natin itong ating source. Yan, gumana na siya. Hinaan muna natin yung volume kasi masyado malakas yan. Ngayon, nasa mode.
In the end, ginagawa mo na yung playing.
Tingnan naman natin sa Bluetooth. So wala pala tayong magagamit na ano. So yan na nga guys, no? Yan. Yung kulay dilaw, siya yung ground. Left. Left ng ating RCA, left ng RCA, yan yung sa ano, sa ating Bluetooth module. Ito guys. Napagana na natin at napaandar natin yung ating Bluetooth module. Usually guys, ginagamit tong Bluetooth module yung mga amplifier na walang Bluetooth. Tulad nitong ating car amplifier, wala siyang Bluetooth. Kaya kinabitan natin siya ng Bluetooth module. So yan guys. Gumawa rin ako rito ano ng, ito yung adapter ng ano ng aming ano Wi-Fi. Ito adapter siya. Bali 12 volts ang output niya. Ang ginawa ko, kinabitan ko siya ng voltage regulator na 5 volts. Ito siya. Kaya pwede ko rin siyang gamitin diyan sa ano, sa ating Bluetooth module. Kasi yung dating output niya ay 12 volts. Kinabitan ko siya ng voltage regulator para maging 5 volts ang kanyang output. Yan po. Yan, gumawa na rin ako. In case na hindi available tong aking ano, tong aking charger, cellphone charger. Yan guys, oh. Mapapagana natin ang ating
Sa bango at no lagkit feeling. Dobleng puti, dobleng ganda. Simple G, simpleng ganda.
Okay guys, thank you. Thank you for watching. God bless po.